Good evening po, mga kaibigan, mga kapatid, Kadoming po. Mag-share po ko sa inyo ng kaalaman tungkol po sa CCTV. Tara po, puntahan na natin. Magandang tanghali, mga kaibigan, mga kapatid. Gusto ko lang i-share sa inyo, no, itong ginagawa kong CCTV. Ang nangyari kasi dito sa CCTV na ito o CCTV ay kahit yung camera, kahit meron naman siyang nakukuhang mga larawan at meron naman siyang yung mga numero na katunayan na meron siyang oras. Pero pagdating dun sa kanyang yung nai-record na niya ay wala siyang laman o walang nai-record. Tapos nagbabuzzer pa siya na hindi naman dapat nagbabuzzer ang isang CCTV pag normal, pag okay. Yan o, nagbabuzzer siya. Kaya yung mga wala pang experience na tungkol sa CCTV ay pag nag-buzzer siyang ganyan, ibig sabihin yan ay may problema o hindi nagre-record yung CCTV nyo. Bali, ganyan kasi ang nangyari dito. Napansin ko nagbabuzzer siya at nung nag-review ako ay wala akong nai-review. Wala siyang record. Yan. Bali pagka ganyan, mga kapatid, no, mga kaibigan, pagka ganyan na nagbabuzzer ang CCTV mo, sa pagkakaalam ko, at tatlo ang i-check mo dyan o tatlo ang nagiging problema kaya nagbabuzzer yan. Ang unang alam ko dyan ay dapat ay meron 12 volt supply yung kanyang hard disk. Pangalawa naman, sa pagkakaalam ko ay dapat may mga connection yung mga wire nito. Dapat buo yung kanyang connection.
Yan. At yung pangatlo nga, sa pagkakaalam ko ulit, dapat yung hard disk mo buo. Ito oh. Ito yung sa pagkakaalam ko hard disk ang tawag dito. Pag sira ito, hindi siya magre-record. Tapos pagka walang supply na 12 volts, hindi rin magre-record. At dapat yung connection niya ay buo. Yan. Bali, check natin, no, kung meron siyang 12 volt supply itong kanyang hard disk. Dapat meron siyang 12 volt supply yung kanyang hard disk. Meron tayong ma-reading na 12 volts. Tingnan natin. Ito na kapatid, no, kukuhanin natin siya ng voltahe. At iko-correct ko lang pala yung aking maling nasabi. Bali, dapat pala ang masukat natin dito ay 5 volts, hindi 12 volts. Pasensya na dun sa ating unang nasabi. Mali tayo dun, no? Bali, 5 volts ang dapat nating masukat dito. Dapat meron tayong masukat na 5 volts, no? Bali, kuha ko ng tester, pansukat natin. I-range natin siya ng DC. Ito siya, naka-range siya ng 20 volts DC. Yan, sukatin natin. Tapos, itong kulay pula na ito at yung kulay black, yan ang susukatan natin. Yung red, ang symbol niya ay positive. Yung black, ang symbol niya ay negative. Dapat makasukat tayo dyan ng 5 volts para masabi natin na buo yung kanyang supply. Sukatan na natin. Ayan. Bali, meron tayong nasukat na 5.13 volts. Bali, ang ibig sabihin niyan, kapatid, no? Buo yung supply. Okay yung supply natin. Bali, lumilitaw ngayon, kapatid, no? Yung hard disk ang nakikita kong may sira dito o may problema. Bali, kailangan natin siya ng palitan. Bali, bibili muna ako, kapatid, ng hard disk, no? Magtatanong muna tayo kung saan tayo pwedeng makabili ng hard disk dito sa Pampanga.
Bali ito pala kapatid, no? Pagbibili tayo ng pyesa ay kailangan natin tong dalhin para ito yung maging sample natin. Bali kakalasin ko muna to kapatid, no, para makabili tayo ng ganito. Ito na kapatid, no, natanggal na natin. Bili na tayo.
3 days later.
Ito na kapatid, no. Bali nakabili na tayo kapatid ng hard disk, no. Ito yung nabili natin bago at ito yung kanyang resibo. Ito yung dati nating hard disk, no. Bali nagtanong tayo kung saan tayo pwedeng makabili dito sa Apalit ng hard disk. At i-shoutout pala natin kapatid, no, yung nagturo o nagsabi sa atin kung saan tayo pwedeng makabili ng hard disk, no. Shoutout natin si Raimundo Marimla ng Barangay Santa Rita, dyan sa Macabebe, dyan sa Pampanga, no. Shoutout sa iyo, kapatid na Raimundo Marimla. Ito na, nakaisalpak na natin, no, yung nabili nating hard disk. Ito yung kanyang resibo. Bali, ayan, no. Nabili natin siya sa ano, sa X, ano yun? Xavieri, ano yun? Xavieri. Ayan, no. Yung pangalan ng binilihan natin ng pyesa. Ayan, o. Baka kayo din. Ayan, o. Sa Apalit siya. Sa taas yung kanyang address. Ayan, o. Baka gusto nyo ring bumili. Baka parehas tayo na sitwasyon sa ating CCTV. Ayan yung address. Ayan niya sa Apalit. Okay. Bili ko pala dyan, ano, oh, 3,000. Nakatawad tayo ng 200 dahil gusto niya 3,200. Eh, 3,000 lang yung dala natin pera, eh, pumayag na siya. Shoutout sa mga taga Xavieri. Xavieri. <laughs> Yan. Lagay na natin kapatid, no?
Yun, no? Dapat po isang buzzer lang dapat. Dapat wala nang magiging kasunod ang kanyang buzzer para masabi nating good. Ito na kapatid, no? Nakikita na natin yung number din. Nagre-record na siya. Tapos ito yung kanyang yung nakukuha ng camera. Ito yon. Tapos ito yung pinalitan natin na hard disk. Bali, kung mapapansin na ninyo, wala na kayong maririnig na buzzer. Bali, ibig sabihin niyang kapatid, yung hard disk lang talaga yung sira. At tingnan natin ngayon kapatid, no, yung nakuha na ng camera, i-review natin, no. Ito lang kapatid, no, yung guhit, no, na nai-record niya, yung kulay green na yan. Bali, yan lang kapatid, no, yung nai-record lang muna. Yan yung pinakita ko sa inyo sa may tindahan, no. Yung dati kapatid, yung dating pinalitan natin na hard disk ay walang green na ganyan. Hindi siya nagre-record o walang green bar. Wala kang makikitang bar na green dun sa una nating pinalitan, no. Ay, ibig sabihin kapatid, nagre-record na siya. Dahil yung green kapatid, no, yan yung kanyang nai-record. Pag nag-review ka, sa green ka babase. O, yun yung kasi yung kanyang record. Ayan. I-play natin kapatid, no. Eto kapatid, no, yung kanyang nai-record. Ayan. Yan yung ngayon, yung ginagawa natin. Ayan, o, konti lang yung green niya, yung bar niya. Ayan, o. Okay na. Yun lang talagang naging sira. At kung nagustuhan nyo po yung ginawa ko pong videos, huwag nyo pong kalimutan na mag-subscribe po sa aking YouTube channel, mag-like po at i-share mo na rin. Salamat po sa panonood.